Simula po noong 1992, ginugunita na sa Pilipinas ang Diabetes Awareness Week tuwing ika-4 na linggo ng Hulyo. Ito ay nagsisilbing paalala para sa publiko na bantayan ang sugar intake upang maiwasan ang sakit, gayon din ang mga komplikasyon nito. Base sa global findings noong 2021, mayroong 537 million adults ang namumuhay ng may diabetes. 3 sa 4 na may diabetes ay namumuhay sa mga mayroong low o middle income na komunidad, katulad ng Pilipinas. Sa parehong taon, umabot sa 6.7 million ang naitalang namatay dahil sa nasabing sakit.
And in the Philippines, no, again, the data for 2021, no, there are 66,754,400 total adult population. And out of this population, ang prevalence po ng diabetes ay 7.5%, meaning kada 1,000 na katao po ay mayroong 75 na mayroong diabetes, or the total cases of 4,303,899.
Ayon kay Agnes N. Alipio, Health Program Officer ng Non-Communicable Diseases ng Department of Health o DOH Region 3, patuloy na tumataas ang bilang ng mga namamatay dahil sa diabetes. Ito ang pang-apat sa mga nangungunang causes of mortality sa bansa. Sa Central Luzon naman, naitala ang kabuuang 7,877 na kaso ng diabetes noong 2020. Ito ay tumaas sa 15,619 noong 2021 at sa pinakahuling datos noong 2022, ito ay nasa 28,277. Sa bilang na ito, pangatlo ang Pampanga sa may pinakamaraming kaso na nasa 4,676. Ibinahagi naman ni Alipio ang ilan sa mga sintomas ng diabetes.
So, paano malalaman ng isang tao kung mayroon siyang diabetes? Of course, no, yung na-mention ko kanina, yung cardinal symptoms po, no, itong polyuria, polydipsia, polyphagia, no, madalas umihi, no, madalas mauhaw at palaging gutom, kaya napapalakas yung kain niya. Nagkakaroon ng weight loss despite na may polyphagia siya, nagkakaroon siya ng weight loss, palaging pagod, no, nangihina, blurred yung vision, and may frequent infection, and mabagal yung paghilom ng kanyang sugat.
Kapag na-diagnose ng isang pasyente na may diabetes, kailangan na umunong bantayan ang kanyang blood sugar level, blood pressure at cholesterol.
Ipapacheck din po yung kanyang mata kada taon, no? Para ma-check po yung kanyang vision kasi po kapag may diabetes, no, mayroong blood vessels na aapektuhan na maaring mabulag po yung ating pasyente. Kailangan din pong i-monitor yung kanyang creatinine and albumin, no? Kaya kung nakikita nyo sa mga kamag-anak po, no, lahat ng mga may diabetes, yung iba nagli-lead into a dialysis, no, kasi hindi masyadong nabantayan yung kanyang kidney.
Gayon din ang pagpapacheck ng paa o lower extremities dahil karaniwang nawawalan ng pakiramdam ito. Kailangan din umano ng wastong nutrisyon, mag-ehersisyo, pang-unawa sa sakit at mag-inom ng gamot na naayon sa nireseta ng doktor.
Ano po yung mga, actually hindi po nakakatakot yung diabetes, pero ang complications po nito ang nakakatakot, no? Kasi kapag hindi po na-control yung blood sugar level ng isang pasyente, marami pong komplikasyon na pwedeng mangyari. Like pwede siyang ma-stroke, pwedeng siyang mabulag o pagkasira ng mata na na-mention ko po kanina, no? Pwedeng magkaroon ng diabetic retinopathy, no? Atake sa puso, pagkasira ng mga bato, tuyo at pabalik-balik na infection sa ari or hindi pagtayo ng ari ng lalaki, namamanhid, nagkakasugat ang paa, gangrene at pagkaputol ng paa.
Liana Canilao, CLTV 36 News.